Lahat ng magulang hangad ang malusog na kinabukasan ng kanilang mga anak. Ngunit may ilang sakit na hindi agad nakikita sa pisikal na anyo ng isang bagong silang na sanggol at natutukoy lang sa pamamagitan ng tinatawag na newborn screening. Kaya ang G M A Kapuso Foundation at Department of Health Calabarzon ay nagsagawa ng libreng newborn screening sa Quezon, Rizal at Laguna. Mahalaga para kay Annalie mula Tanay Rizal ang bawat sentimong inipon niya mula sa kita sa paggawa ng furniture. Doon niya kasi kinuha ang perang ginamit niya sa kanyang panganganak noong July sixteen. Pero hindi raw niya agad napa-newborn screening ang anak dahil sa nagdaang bagyong Crising at Habagat.
sixteen po kasi ako nanganak, seventeen po nag-ulanan na, eh sobrang lakas po ng ulan. Hindi po kami nakakalabas kasi maulan. <laughs> Almost magto two weeks din, ma'am, eh, nag-ulanan.
Kaya nang magsagawa ng newborn screening caravan ang G M A Kapuso Foundation at Department of Health Calabarzon sa kanilang lugar, agad niyang ipinalista ang anak.
To prevent ang mental, mental retardation and of course early death. So kapag nag-undergo sila ng newborn screening and na-detect na meron and early treatment, so they can grow normal.
Patunay rito ang labing isang taong gulang na si Thea mula Gumaca sa Quezon. Sa tulong ng newborn screening, maaga raw naagapan ang sakit niyang congenital hypothyroidism.
Siya po ay grade six na at okay naman po, normal. Siya po ay laging nasa with honor.
Tulad sa kaso ni Thea, nakaagapay raw ang D O H kapag may natuklasang sakit sa isang bata.
Magkakaroon sila ng um, mga check-ups or appointments sa continuity clinics natin. Doon tayo magkakaroon ng free laboratory, uh, medical services, kaya natin silang i-cater long term.
Sa kabuuan, one hundred fifty-five na sanggol ang napabilang sa ating libreng newborn screening sa Quezon, Rizal at Laguna. Nakatanggap din sila ng hygiene kits at mga gamit pang baby. At sa mga nais makiisa sa aming mga proyekto, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede rin online via GCash, Shopee, Lazada at Globe Rewards.